Kengkoy Anime T V. Napakalaki ng halimaw na ito. Mas masama kung hayaan namin siya. Sa laki at haba ng mga galamay ng pugitang ito, abot na abot niya ang paglipad namin. Hindi rin kami pwedeng lumipad na mas mataas dahil mga halimaw na lumilipad naman ang makakaharap namin. Mas mahirap yung kung magkaganon. Kaya subukan ko na lang ito. ninety-nine hands! Papaulanan kita ng pag-atake. Hindi ko to titigilan hanggang sa sumuko ka na. Ah? Ano? Napakatibay ng mga balat niya. Parang hindi man lang siya nasasaktan sa mga atake ko. Kung ganon, natitiyak kong kakaiba ang halimaw na ito. Kung minamalas ka nga naman. Ano? Parang hindi tumatalba ang mga atake ni Ging sa halimaw na yan. Hindi maganda to. Ah, kaya mo yan, Master Ging. Naiiba ang halimaw na ito. Hindi lang siya basta malaki. Kayang-kaya niya tumanggap ng mga atake na nagmumula sa Nen. Ah! Ang pinakapunteriya niya, ang halimaw na sinasakyan namin. Hindi namin pwedeng pabayaan ito. Magiging mas delikado kung mahuhulog kami sa karagatan. Dahil punong-puno ito ng halimaw na kasinlakas niya. Tutulungan ko si Ging. Hindi pwedeng manood lang ako habang siya ay nakikipaglaban sa dambuhalang halimaw na yan. Humanda ka ngayon sa gagawin ko, halimaw. Maghintay muna tayo sandali, Gon. Hindi mo ba nakikita? Siguradong tinatansya ng ama mo ang halimaw na yan at makakaisip siya ng paraan kung paano talunin.
Tama si Killua Gon. Ngayon, sinusubukan pa ni Ging kung mahirap o madali ba itong talunin. Maliwanag? Ang halimaw na yan, sa laki ng karagatang ito, siguradong hindi siya nag-iisa. Kung mabubulabog pa namin ang iba, magiging mas delikado ang kalagayan namin. Sa palagay ko, malaki ang tulong ang bungee cam ko para alalayan ang bawat isa sa atin na hindi tuluyang malaglag. Sa ganitong pagkakataon, madali ko lang sana itong mapipigilan kung nasa akin pa ang kapangyarihan ng Dark Continent. Ang ko ulit makuha ang bagay na yon, nang sa ganon, mapanatili ko ulit ang balanse ng lugar na ito. Nang sa ganon, hindi magkagulo ang mga halimaw at iba pang mga nilalang na nabubuhay sa lugar na ito. Tulad na nangyayari ngayon, nagkakanya-kanya na silang paraan kung paano sila mabubuhay. Ugh! Maraming salamat, Hisoka. Ibang klase ang halimaw na ito, kaya naman hindi pa ako nakakaisip ng paraan kung paano talunin. Maghanda kayo, siguradong magiging mas agresibo siya ngayon. Isa pa, naiba ang halimaw na ito dahil marunong siyang gumamit ng kapangyarihan. Kaya naman huwag kayong magpakampante. Oh. Ah. Ah. Protektahan natin ang halimaw kung nasaan tayo nakasakay. Ano? Matibay ang balat niya. Hindi lang balat kundi ang laman nito. Kung ganon, kinakailangan na mas malakas na pwersa para matablan ng katawan niya. Kinakailangan putulin ang mga galamay nang hindi na makaatake pa. Uh, ano yun? Ah! Ah! Oh.
Sisig. <laughs> Sa tagal ko rito, mas gusto ko talagang nakikipaglaban sa mga halimaw na nasa lupa. Oh, alam ko na. Pwede na ang ganung paraan. Kaya naman kinakailangan ko ang mga tulong nyo. Dahil mas malakas na puwersa, mas tinatabla ng bahagi ng katawan niya. Pero may kakayahan itong bumalik. At nung inatake siya ni Sig, huminto ito ng sandali. Ngayon, magagamit natin ang pagkakataong ito para makaatake direkta malapit sa utak niya. Hindi ako sigurado kung epektibo ba. Pero susubukan natin ang paraang ito. Kung ganon, sige. Maganda naisip niya. Napakagaling. May punto siya ron. Napakabilis niya mag-isip ng paraan. Walang dapat ipag-alala pagkasama si Ging. Ang galing. Napansin agad yun ni Master Ging. <laughs> Sa oras na ito, sigurado akong nakaisip na si Ging ng paraan paano pabagsakin ang halimaw na ito. Kaya naman wala akong ibang gagawin kundi magpatuloy sa gagawin kong pag-atake. Humanda ka, pugita! <laughs> Ang dapat ko lang isipin ngayon ang magtiwala sa gagawing paraan ni Ging at ni Don Freecss. Oh, Zig, mag-iingat ka sa gagawin niyang atake! Ayos, tamang-tama. Ayos. Tama. Ito yung mga ugat na kayang ibalik ang mga naputol niyang katawan. Itim na tinta na kayang tumunaw ng kahit anong bagay. Punteriya niya pa rin ang halimaw na alaga ni Ging. Hindi maganda kung tatama mismo sa kanya ang bagay na ito dahil baka hindi niya kayanin ang mainit at nakalulusaw na taglay nito. Kaya naman, dapat ko itong pigilan.
Oh! Ging, ikaw nang bahalang gumawa ng paraan. Manta ka ngayon, dambuhalang pusit! <laughs> Uh, Hindi, hindi sapat ang kuryenteng nagagawa ko! Ngayon, pinapaubaya ko na sa inyong dalawa ang pagkakataong ito. Gon, Killua, kayo na ang bahalang tumapos sa dambuhalang halimaw na yan.